Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong mga pahayag ni V P Sara tungkol sa statement ni General Torre. By the way pala, si V P Sara nasa Paris. Pagkatapos niya sa Kuwait, dumiretso siya sa Paris para i-meet and greet ang mga kababayan nating O F Ws doon, mga D D S Europe. Okay, so ito, in-interview siya tungkol sa pahayag ni General Torre na ang mga adiktos daw ay mga pangit. So tinanong si V P Sara kung agree ba siya. <laughs> O dito, nagkasundo silang dalawa <laughs> sa wakas. Okay. O, pakinggan natin ang ating Vice President.
Torre na pag ah, addict daw pangit. Naniniwala po ako dito kasi kayo po, ang ganda nyo po. So, ibig sabihin, hindi kayo pangit.
<laughs>
Ay, hindi po kayo addict. Pero sa Malacanang, maraming pangit.
Okay.
Naniniwala po ba kayo na pag ah, addict ay pumapangit talaga?
Ah, okay lang, ma'am. Ah, <laughs> sandali lang.
Ang ganda. Ang ganda ng ating V P.
Ah, unang-una, ano, bago yung kata- kakatawanan ha. Unang-una, napakahalaga kasi ng drug test. Kasi, um, tinatanong natin yung kapasidad ng ating mga leaders na mag-isip at magdesisyon. Kapag nagdodroga ka, altered yung state of mind mo eh. So, paano natin napapanigurado na sakto yung mga desisyon or ikaw pa ba yung gumagawa ng mga desisyon? So, napakahalaga talaga ng ah, drug test. Kasi it goes into the competency of ah, the person in office. Kung pangit, malamang pangit talaga yung mga drug addict, no? Kasi, <laughs> kasi ano eh, buti lang walang pangit dito ngayon. Diba, no? Uh, wala.
Kaya nga po ang pupogi ng mga pulis dito eh. Pero yung sa atin, no comment po.
Kasi ano, <laughs> saan na ba ako? Ah, oh, malamang mapapangit ka talaga pag addict ka kasi, di ba ano yon, hindi ka kumakain ng maayos, hindi ka natutulog ng maayos, at wala nang laman yung utak at tiyan mo niyan eh. Kasi di ba, ano na lang yan, parang, para kang zombie, para kang tulala lagi pag nagdodroga ka. So, oo, na, oo, kasi nangingiwi ka na, kasi nga ano, wala na.
Ngiwi.
Wala nang vitamins and nutrients yung ah, katawan mo. Kaya, totoo yan talaga. Papangit talaga ang, yung mga addict, pangit talaga sila.
Recently sinabi ni Torre na pag ah, addict daw pangit.
Parang nag-interview sa kanya si Banat By. <laughs> Nasa Paris din si Banat By sumama. Oh. So, Kayo, agree ba kayo? Mga adiktos, pangit. Ako, agree ako. Uh, may mga nakita na rin ako, talagang payat. Ano. Kawawa naman sila. Okay, uh, speaking of these adiktos, may magandang nangyari sa Senado ngayong araw, ngayong hapon. Sinimulan na yung <coughs> mandatory drug test uh, para sa mga senador at ang kanilang mga uh, empleyado. So ang uh, nagpa-drug test kanina si Senator Tulfo, nauna na. I hope na susunod din yung maiba hanggang lahat ng uh, lahat ng mga senador at kawani ng Senado makapa-drug test. At sana ito tularan ng ibang mga ahensya or institusyon sa ating bansa. Napakaganda ito. O, kung magawa ng Senado, bakit hindi magawa ng Kamara? O kung nagawa ng Kamara, Senado, susunod na ba ang Malacanang? Ano sa tingin nyo? Ito, may magandang panukala si Senator Robin Padilla na taunang drug test lahat ng kawani ng gobyerno, both elected and appointed, starting from the president down <coughs> to the lowest government employee. Sang-ayon ba kayo nito? To me, magandang ito kung maipasa sa Senado dahil maganda na ngayong sinimulan nila na drug testing ng mga kwan. Mga senador, papayag siguro nito sa tingin ko eh. Kasi mga matitino ang mga senador natin yan. I doubt sa Kamara kung susuportahan nila ang ganitong panukala. Alanganin ako. Lalo na sa Malacanang. Kasi allergic sila sa ano. Ang tagal ng itong panawagan ng taong bayan na magpa-drug test na para matuldukan na yung issue. Eh, wala daw eh. <laughs> Sino ba yung before election? Si Attorney Vic Rodriguez. Challenge niya ang Pangulo. Magpa-hair follicle test. Kasi nga, public office is a public trust. Oh, dahil may question sa paggamit ng pinagbabawal na gamot, ang tanging paraan para matuldukan, magpa-hair follicle test. Kaya lang hanggang ngayon, wala pa rin. Kaya issue pa rin hanggang ngayon yung ano. Okay, so magbasa lang ako sa mga comments ha.
Naniniwala po ako dito kasi
Malu Sundin. So, nag tumihit-hit din ba si <laughs> hindi ko na lang basahin dahil pangit din daw ang muka. <laughs> uh, Kate Arriba. Yung mga loyalista nagsasabi, mga drug lord, yung mga Duterte, bakit ganun pa rin mga itsura nila, walang nagbago. Ngayon, sino naman nagkakalat ng fake news dito? Base nyo lang na itsura ni Duterte. <laughs> Bakit? Kaya kapag nagko-comment ka, may mga taong nainis. So, ibig sabihin niyan, wala nang freedom of speech. Maria Luna Hood. Si D O J, ah, may mga binanggit. Ayoko lang ba? <laughs> Dahil pangit daw ang mga mukha. Mga opisyales, kabinete. Ayokong basahin. Oh, sa Lipuding, Umar, tama si Sara. Tess Valledo, yan ang nangyari kay kaya bansa natin nasa kumunoy na. So mabuhay po kayo, V P Inday Sara. Enjoy your vacation sa Paris. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil <coughs> ang income natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng uh, mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
So mo ni si kuya mag-atop na siya karon. Tagaan og yero. So mo ni ang iyang atupan nga iyang abuhan. So.
Ano? Salamat. Hinahingay.
Sige. So karon na man gyud ang pag-atop ni kuya sa yero. So nahuman na gyud. So karon human na gyud ang pag-atop sa yero sa imong balay kuya, unsa imong masulti?
Salamat ako sa Ginoo nga ako gitagaan ako na grasya nga kaning balay nako na atupan ra gyud nga gitagaan ako kuan kaning grasya sa Ginoo. Salamat sa naghatag sa Ginoo hasta naghatag aning sin sa kuha nga salamat gyud kaayo.